Ayan. Ay, pwede side view yung ilaw. Yung ilaw.
Ah, ito yan.
Ito yung butas papunta sa kila Tita Dory. Ayan.
Itapat mo doon.
Diyan nanggaling.
Oh, yan.
Saan na sa?
Ayan, ayan, ayan. Yan butas, yan yung butas, yan. Yan.
Ito.
Ah.
Oh, ayan yun. Oh, ayan, ganyan yan. Ngayon, pag nilusot, yun. Alam na. Oh. Diba? Niliwanag. So, ayun na. Diyan galing yung hose na to. Ayan, ganyan. Tatapalan ni Alex lahat.
Tapos, paki, kunan mo yung karton mo na. Dapat nadala natin yung karton.
Hindi, nakunan ko naman.
Yan.
Hindi yung kabila. Ayan, ganyan ang itsura.
Tapos,
Oh, yung kabila yung nasunugan na area. Sige, signing off.